Malakas po ang buhos ng ulan sa inyong lugar. Dito naman, painit ng painit po ang unang team, mga professional dancers na palaban. Sila po ay ang Sexy Kikays. Makilala po natin siyempre muna ang kanilang team captain. Siya po ay isang model, isa pong performer. Please welcome Bebe Jane. How are you, Bebe Jane?
Hi everyone! Jane Santiago nga pala yung sinayang mo. Charot.
<laughs> Bebe Jane, sino-sino makakasama natin ngayon?
Ayan, syempre, ayan. Ang number one nating taga-tumbling. France, the one and only Labuching. May number one pa. Parang ako yung inaalay, may number one na agad. Syempre. <laughs> And of course, our baby girl, Aki.
Hello, Aki.
Hi, Kuya Dong! Hi, mga kapuso!
Hi.
And last but not the least, Shaina.
Shaina. Bebe Jane, ilang years na ba kayo nagpo-perform together?
14 po.
14! 14 years! Wow! So ngayon, parati pa rin kayo magkakasama hanggang ngayon.
Opo.
Good luck sa inyo, Sexy Kikays. Ngayon, kilalanin naman natin ang makakalaban ninyo, ang Team Kolokoy! Yeah! Oh yeah! Ang kanila pong team leader, isa pong Ilocano na content creator na sumikat po dahil sa kanya sobrang nakakaliw comedy vlogs. Ang dami pong natututunan habang nasa Amerika. Pero dami po, milyong-milyong follower po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Ito na po, please welcome Joel Mondina o mas kilala bilang Pambansang Kolokoy. Joel, well, mabuti, mabuti.
Sir Dong, kumusta? Kumusta?
Welcome to Family Feud.
Thank you, thank you, thank you.
Nako, sino ba makakasama natin ngayon, Joel?
Thank you, thank you. Siyempre, unang-una, nung bata pa lang siya, iniwan na yan sa labas ng bahay namin, kinupkup ko lang. Ay, kanina pa nagrereklamo to, Sir Dong.
Oh, ano yun? Ano yung price?
Bakit daw walang, booster seat? Wala naman sasakyan! Walang biro. Ang napakagaling!
Welcome to Half Price.
Ang aking kaibigan, Puti Loves Pinoy, Ian.
What's up, Ian?
Nagpa-vlog din siya.
Ian, welcome. Welcome, Ian.
At saka siyempre, ang kaibigan kong sobrang lupit ng boses. Nakakalaglag ng Jireh Lim!
What's up, Jerry? Welcome. Grabe, isipin nyo, iba't ibang content, iba yung laman ng vlog. Pero anong pinaka talagang malapit sa puso mo, Joel?
Sa akin, siguro, ang pinakamalapit is yung comedy skits. Kasi alam mo naman tayo mga Pinoy, mahilig tayo sa mga slapstick comedy, di ba?
Yun. Oo.
So, yun ang pinakapaborito ko sa lahat.
Good luck, Team Kolokoy.
Thank you, thank you.
Good luck din, Sexy Kikays. 200,000 pesos po ang nakataya sa inyo ngayong gabi. Kaya alamin na natin ang sabi ng survey. Bebe Jane and Joel a.k.a. Pambansang Kolokoy. Let's play round one.
Ah, <laughs> ay.
May dumi!
May dumi lang, may dumi lang. Good luck, good luck sa inyo. Ito na po. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers po ay on the board. Here's your first question. Magugulat ang embalsamador. Ayun ang iembalsamo. Kung ang bangkay sa harap niya ay bigla na lang nag-blank. Joel.
Dumilat.
Bigla na lang dumilat. <laughs> Nandiyan ba yan, survey? Yes. Jane, magugulat ang embalsamador kung yung bangkay sa harap niya ay bigla na lang blank.
Gumalaw.
Bigla na lang gumalaw. Nandiyan ba yan, survey? Top answer. Jane, pass or play?
Play. Play.
Let's play round one. Balik muna tayo, Joel. Tara. Sexy Kikays. No coaching muna. Magugulat yung embalsamador kung ang bangkay sa harapan niya bigla na lang blank.
Tumayo.
Kung ikaw yung embalsamador, ano gagawin mo?
Patayuin ko din. <laughs>
<laughs> Nandyan ba ang tumayo?
Let's go!
Magugulat ang embalsamador kung yung bangkay sa harap niya bigla na lang blank, Aki.
Huminga.
Wow! Huminga daw! Shan, magugulat yung embalsamador kung yung bangkay sa harapan niya bigla na lang blank.
Nagsalita.
Ano sabi niya?
I'm back.
<laughs> I'm back talaga! Survey says, Baby Jane! Magugulat yung embalsamador kung ang bangkay sa harap niya ay bigla na lang blank. Ano kaya, Jane? Team Kolokoy, pwede na kayo mag-huddle para mag-isip kung mag-steal. Labuching, magugulat ang embalsamador kung ang bangkay sa harap niya ay bigla na lang blank.
Sumayaw.
Oh, why not? Nandiyan po ba ang pagsayaw?
Bakit?
Wala, wala, wala. Team Kolokoy, eto na chance to steal. Jaire, magugulat ang embalsamador kung bangkay sa harapan niya ay bigla na lang blank.
Nag-smile.
Smile, Ian.
Kumanta.
Kumanta. <laughs> Half price.
Tumakbo?
Tumakbo. Maaari, pero Joel, nasa iyo to. Kasi dalawa to. Isang tama sagot lang kailangan natin. Magugulat ang embalsamador kung ang bangkay sa harap niya ay bigla na lang blank.
Sa tingin ko, dahil ayaw pa niya mamatay, tumakbo.
So siyempre, bumangon, tumayo, tapos tumakbo. Nandiyan ba yan, survey? Tumakbo daw.
Let's see. Let's see. Dalawa pa to, guys. Everybody, number 4, please. Oh.
Ano ba?
Sinagot ni Jaire, number 6. Naupo lang. Panalo po sa round 1 ng Sexy Kikays. May 69 points na po sila. Makabawi kaya sa next round ang Team Kolokoy? Malalaman natin yan mamaya-maya.